Uh, ang Papa niyo po naggawa ng desisyon against all Filipinos na may libing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po. Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Aini. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huwukayin ko yung tatay ninyo, itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko sa Senator Amy, one of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan doon sa West Philippine Sea. Uh, very quick follow-up. Uh -oh. Did the conversation happen between you and Senator Amy na you mentioned na tatapon niyo? Hindi kasi man. conversation yun eh. Group chat yun. Tapos, noong banat sila ng banat, sinabihan ko na talaga siya. Sabi ko, one of these days, hukayin ko talaga yan. Tatapon ko yun. Philippines, yan tatay ninyo.